Upang mailapit ang mga serbisyo at programa ng mga ahensya ng gobyerno sa ating mga kababayan, kasado na ang paghahanda para sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa weekend. Humingi tayo ng update mula Tolosa, Leyte, si Mela Lesmoras para sa update. Mela.
Yes, Dayan, kasado na nga ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa iba't ibang panig ng Pilipinas ngayong weekend. At dito nga sa Tolosa, Leyte, nakahanda na rin ang mga booth. Sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., idaraos ng pamahalaan ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ngayong Sabado at Linggo sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kabilang na riyan sa Ilocos Norte, Camarines Sur, Davao City at dito nga sa Tolosa, Leyte. Sa ilalim ng inisyatibong ito, target ng mga otoridad na ilapit sa ating mga kababayan ang nasa 50 programa at serbisyo ng gobyerno, tulad ng social services hatid ng DOH, DSWD, Department of Agriculture at iba pang ahensya. Ang livelihood and educational opportunities hatid naman ng DOLE, TESDA, DTI, CHED, DOST at iba pang sangay ng gobyerno. Regulatory functions kasama naman ang PNP, DFA, PSA, LTO, NBI at PRC at iba pang serbisyo na mapakikinabangan ng ating mga kababayan. At Dayan, para sa mas marami pang detalye at maipaliwanag sa ating mga kababayan, ngayon ay makakasama natin, sir, si Attorney Mark Steven Reyes, National Secretariat ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Sir, kayo na nga mismo magsabi, just to give us an overview, ano nga po ba ito nga Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at ano ang dapat abangan ng ating mga kababayan?
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair po ay it's a two-day caravan, no, which will bring the government services and programs closer to the people. Opo, lahat po ng mga programa, mga serbisyo ng ating pamahalaan ng gobyerno, ilalapit po natin doon sa ating mga kababayan. 2 araw po ito, no? Ngayong weekend, September 23 and 24, ito po ay gaganapin nga sa nabanggit na apat na probinsya, no? Pero iikutin nito ang buong Pilipinas, no? Lahat ng probinsya madadaanan po nitong serbisyo fair na ito po.
Opo, at napakaganda. Dito, sir, sino po yung mga opisyal na aabangan natin dito sa Tolosa, Leyte?
Dito po sa Tolosa, Leyte, ang alam ko dadating dito po ang Speaker of the House, si Speaker Martin Romualdez, at marami pa pong ibang mga cabinet secretaries ang dadating bukas, no, dadalo at sasamahan po tayo sa pagbubukas nitong ating Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
Opo. At panghuli na lang, Attorney Mark, syempre yung ating mga kababayan na e-excite na ano ba yung kanilang dapat gawin or dalhin, ano po ba yung requirements?
Oo. Kailangan lang po nating mag-register sa lahat po ng mga gustong maka-avail, no, ng mga serbisyo at mga programa Na nandito po, no, sa Serbisyo Fair, kailangan lang po nating mag-register sa portal, no, sa registration portal. Matatagpuan po ito sa Facebook page ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Pwede po nating i-scan, pwede din po nating i-click, no, yung link kung saan magre-register po tayo. Tapos after po nating mag-register, bibigyan po tayo ng ID. Pagpasok nyo po dito, dadalhin na po kayo kung saan pong ahensya ang gusto ninyong puntahan at maka-avail ng services ng gobyerno. Ayan po.
Okay. Opo, nako, maraming maraming salamat, Attorney Mark Stephen Reyes. Siyempre, yung ating mga kababayan, nako, ano pang hinihintay nyo? Talaga nga, tangkilikin na natin itong nga Bagong Pilipinas Serbisyo Fair this weekend na yan. Maraming salamat po, sir. Balik sa inyo, Dayan.
Mela, so ang unang arangkada nitong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dyan sa Tolosa, Leyte. Saan-saan kaya yung sunod na mga lugar kung saan pwedeng maka-avail ng serbisyo yung ating mga kababayan dyan sa Serbisyo Fair na yan? Meron na bang schedule na pwedeng i-check para abangan na nung ating mga kababayan, Mela?
Yes, Dayan, alam mo ang sinasabi nga ng National Secretariat ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, talaga nga iikutin nila yung buong Pilipinas. Kung yung ating ibang kababayan ay nag-aabang, sana mapunta rin sa kanilang probinsya. Naku, wag po tayong mag-alala dahil talaga nga pupuntahan isa-isa ng ating mga otoridad itong nga iikot nila itong caravan natin na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Sa ngayon, Dayan, no, dapat din nating abangan yung mga speech na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. mismo na siyang mangunguna dito sa programa para nga malaman din natin kung ano pa yung mga susunod na probinsya. Pero ang tinitiyak nga, Dayan, ay talagang ito ay hindi naman magtatapos sa mga lokasyon ngayon dahil meron pang mga susunod at talagang lahat ng lugar sa bansa ay ikutin din nila para lahat ng ating mga kababayan ay makinabang. Dayan?
Alright, maraming salamat sa update, Mela Lesmoras.